Balaking lumayo, ooh, ay. You so damn fine. Ayos lang kung gagabihin sa amin, yeah.
Kasi yun na. Panahon na din at mamimili din ako bukas para sa dating na ano, buti naman walang pasok ngayon. Ang hirap ng pasok sa office. Ay, makaalis na nga. Dito. Parking ko lang muna dito ng maayos tong kotse ko. Baka manakawan. Walang customer yun ah. Siguro wala yung tagaan dito. Customer. Mag-iwan na lang ako bayad dito. Dito, iwan muna ako bayad. Ito. Lagay ko muna dito. Yan. Naano ko na yung pera ko dito. Uuwi na ako. Nag-take out na din ako ng isa dito para mamaya inumin ko yan. Laro muna ako dito ng Blox Fruit. Papalebe nga muna ako dito. Yan, yan. Patayin ko yung mga mani na yan. Hi. Hi. Tapos na ako maglaro. Anong oras na ba? Tignan ko nga. Hala! 12 na ng gabi. Tulog na ako dito. Tulog na muna ako.